Oh, Planet Demic na oh. Mga walang ticket dyan. Mga ticket niya oh. Oh, Planet Demic na oh. Dito na tayo sa terminal oh. Mga walang ticket dyan. Ito, baka walang bayad to. Yo! What's up mga wasak? Welcome back sa aking channel. Nakita nyo naman pagmukha ko. Ha ha ha! Ito na kami ngayon mga kawasak dahil holiday ngayon, walang pasok.
Tubig sana ng tubig.
At tatambay kami ngayon dito sa parke. Itong mga damo ano. Ay, Jefford, ayos lang ba tayo dyan?
Ayos na ayos.
Yan.
Huwag niyo intindihin itong pilipit ang dila.
At ito, tulog na yung isa.
Mahigaan.
Kayo, kamusta ka dyan kayo?
Mahigaan. I'm fine, I'm good.
Yan, at nandito lang kami ngayon sa parke at may dala kaming Chivas Regal.
Wala na, finish na.
Salamat pala sa sponsor. Teka lang, ng Chivas Regal.
Bakit ganyan yan?
Yan.
Chivas.
Salamat sa sponsor.
Salamat yung sponsor ng Chivas.
Sponsor. Mabasa kayo. Mas mahal pa sa buhay mo yan.
Ito, Chivas.
Yo, Chivas Regal. Yan.
Iba talaga pag may ano,
At saka yung kabila naman Chivas illegal.
Yo, Chivas Regal. At legal, yan.
Yung kabila naman legal.
At meron kaming may dala kaming Chivas, mga kawasak.
Oo.
At may nag-sponsor sa amin. Papakita natin yung laman.
Bakit ganyan yung karton yan?
Ito yung unang laman. Mystery box, tubig.
Ay puta ina nga yan.
Pangalawang laman. Maraming laman tong box na to, mga kawasak. Tingnan nyo. Oh! Ano yan, oh. Oh.
Oso.
Oh. Blue Hawaii. Oh.
Hindi, pabasa mo sa kanila. Oso.
Oso.
Kapatid ng ni Blackie.
Kapatid ni Blackie, yan.
Aso yun.
Kita niyo yung flavor na Blue Hawaii. Kakaiba yan. Oh. Yan ang laman. Maraming laman to. Itong box na to.
pagalitan tayo ito, uminom tayo ng taga-Hawaii.
Oh. Oh! Blue Hawaii again.
Dalawang aso.
At ito ang huling-huling ano. Tubig ulit. May tubig. Oh, next. Matibay itong ano na to. Up.
Mystery box.
Soft drinks ulit.
Wala nang laman.
Kukuha ulit tayo sa loob. Kukuha tayo sa loob. Kukuha tayo sa loob. Kung ano pa laman nito. Maraming laman to sa loob na itong maliit na box na to eh.
Oh! May chichirya! Kukunin ulit natin. Kukuha ulit tayo, kukuha ulit tayo, kukuha ulit tayo. Anong laman ng...
Ano ba ang lasa niya, Pod?
Oy! May chichirya na naman. Kukuha ulit tayo, kukuha. <laughs> Kukuha ulit tayo. Ano laman? Oh, may tsinelas. <laughs> Okay. Kukuha ulit tayo, kukuha tayo. Ano laman? Oh, may cellphone. Puta, dami laman brad ah.
Ang dami ah.
Matindi itong mystery box na to.
Dami ah.
May laman pa sa loob yan mga kawasak. Mamaya natin nga yun. Natago natin yung mystery box na yan.
Mamaya, mamaya. Takpan muna natin. Kasi madagdagan pa yan mamaya.
Yan, natatambay lang kami ngayon. At wala muna tayo mga buhenyo na vlog kasi medyo ano, wala nang gano'ng nagtatanong kaya ito lang mga kawasak.
Dagdagan pa yan mamaya. Ah! Blanco.
Hey! Yes!
Yung blanco.
Kakain na mga kawasak.
Oso blanco.
Ha? Ang sarap!
Uy!
Ah! Grabe! Grabe, sarap mga kawasak oh. Ang lupit. Ang lupit ng lasa na ito. Kakaiba to ako.
Ay, alak.
Tikman mo kaya, ang sarap.
Alak ba? Hindi.
Diba?
Ano yan?
Ah! Sarap! Huwag ka nakapaganon ka talaga.
Amoy. Amoy juicy fruit.
Sarap na kayo. Tikman mo. Oh. Oh.
Para.
Makapaganon kayo.
Hindi, parang uminom ka ng nothing.
Nothing. Nothing.
Patay na yung patay na boss. Nothing boss.
Nothing.
Patay na.
<laughs> Kaya nandito kami ngayon sa pwesto na to mga kawasak. Tingnan nyo. In the middle of two swimming pool. And yung swimming pool number 1 at doon swimming pool number 2.
Tingnan mo, tingnan mo. Picture mo, hindi mabuksan. Paano mabuksan?
Ayan. Hindi mabuksan yung binigay sa ating sponsor.
Paano ba yung buksan ito?
Paano buksan yan? Kagatin mo na, Ford.
Pinoy.
Pinoy. Yan. Salamat pala kay Pinoy.
Pinoy.
At salamat pala sa nagpa-package ng box na yan.
Pinoy, marupok.
Ng mystery box. May laman pa yan. Yan. Salamat sa inyo.
Kailangan mo na ito maubos eh kasi mag-expire na eh. Ha? Mag-expire.
Mga kabayan. Kabayan. Takas kayo? Matakas kayo?
Oh, wala kami kama.
Wala kayo kama? Ba't kayo natutulog?
Ito lang.
Ilang araw na kayo dyan? Buwan na? Ba't may mga... Iba, mayayaman yata, may mga cellphone pa kayo. Ganyan ba yung mga takas?
Saksak lang yan.
Mga saksak lang. Dami yung load ah.
Ano na lang. Yung cellphone ko, napalunan ko to.
Panahon naman yan.
Takbuhan.
Takbuhan.
Ito.
Etong isa, yung kasama mo.
Ewan ko kung ano. Ito na takbuhan kami.
Takbuhan.
Dalawa lang kami. At tatlo.
Oo. Oh.
Ito, pulis, may-ari, tsaka ako.
<laughs> Ikaw, kaya na pala naman yan.
Oh.
Oo.
Eh, hindi na, hindi. Ako yung nauna eh.
Oo.
Hindi na makabol-habol eh.
Kaya, finish line, no? Oo.
Oh, hindi na kabol-habol.
Eh, saan ang kumpanya kayo?
Wala na kami company.
Wala na? Wala kay kama?
Carton company kami.
<laughs> Carton Company. Etong kasama mo. Hindi umiimik to ah. Pipi ba to?
Eh, nagutom yan eh.
Kabayan. Kabayan. Mga takas kayo?
Ha?
Takas kayo? Wala kay kama?
Natakas na sa labas.
Saan ka?
Nasa loob. Nasa loob.
Ah, Tagalog kayo?
Hindi, nagtatakas.
<laughs> Ba't yan natutulog?
Ha? Dito na.
Ano gabi?
Wala na swimming pool. Kami, nakatungtong lang kami sa palwa dyan, no?
Paluwanong puno yan.
Ano yata yun eh?
Ano?
Ano to? Kalamansi.
Kalamansi. Ang laking kalamansi niya na.
Sabihin mo nila, lasing na yung mga yun.
I got a bad feeling about this.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Sunod na baka may tae pa eh.
Ford, pwesto mo dyan ha. Baka ma-hold up yan eh. Ayan, binabantayan namin si, ano, si Gob. Baka maano si Gob eh. Kasi dahil binili ng tubig ni Gob. Ayun na si Gob, ayun na Gob. Assist mo na si Gob. Assist mo. Assist mo. Assist mo si Gob, assist mo.
Sa'yo, web sa'yo.
I-assist mo si Gob, i-assist mo. Yan, i-assist mo si Gob. O, tingnan mo sa gilid, baka maano si Gob ha.
Ano ba yan?